Masakit sa mata ang mga kableng naglunduan sa kalye, pero ang mga to posible ring literal na makasakit ng tao. Nakabiktima na yan ng ilang residente sa Pangasinan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Dito sa Pinas, sanay na tayong makakita ng kableng parang spaghetti na na nakalaylay sa lansangan. Pero ang mga ito, delikado lalo na kapag pinabayaan. Ilan nga ang nadali niyan sa isang barangay sa Asingan, Pangasinan.
Sa mga larawan pa lang na ito, mararamdaman na ang kirot at hapdi na tinamo ng ilang residente sa barangay Nancalobasaan na aksidente sila at ang kanilang sinisisi ang mga nakalundoy daw na kable sa daan. Ang O F W na si Joseph, isang linggo pa lang mula nang makauwi galing Japan, hindi inaakalang ang kanyang bakasyon ay mauuwi sa disgrasya. Nangyari ito madaling araw noong April nineteen habang pauwi sila sakay ng motor.
Kasama ko po, tinataas niya yung kamay niya, yun pala, mga wire na yun na nakasabit. Ngayon, nahila niya yata yun, ma'am. Ako naman sumusunod, pero nakapreno na po ako yun, ma'am. Yung mga wire po na mar- ano, nasa uh, ilalim, sa kalsada, kinain po ng, ano, dito po sa gulong ko doon, pumulupot po lahat doon yung mga wire sa dami po. Doon po ako natumba po.
Ba-
Walang ilaw, ma'am. Kaya ako nabulaga din ako, ma'am, eh. Kahit malakas yung ilaw ko. Buti nakita ko yun, ma'am. Kung hindi ko nakita yun, hindi na ako nakapagpreno.
Natumba ang motor ni Joseph at tumama ang mukha niya sa kalsada dahil madaling araw ito nangyari. Hindi na nakapag-report sa otoridad sina Joseph. Kinabukasan na nila ito nagawa at doon nalaman na hindi pala ito ang unang beses na may nadisgrasya dito. Ang kaso, hindi raw ipinaalam ng unang naaksidente ang isyu sa kable kaya hindi agad ito naasikaso. Kinokontak daw nila ang sinasabing internet service provider na may-ari nito pero wala raw silang nakukuhang sagot.
Talaga pong hindi lang po sa hindi magandang tignan, pero kung minsan nakakatakot ng alam ng iba, yung po bang may kuryente, ganun. Kung minsan nasa kalsada na eh, mismo eh, bagsak na po doon sa daan. Sana mapagtuunan din naman ng pansin ng mga
Base sa Philippine Electrical Code, ang vertical clearance o ang distansya ng kable mula sa lupa ay dapat tatlo hanggang lima't kalahating metro ang layo. Depende sa voltahe, basta hindi lalampas sa six hundred volts.
Ideally, dapat ang pagkakalatag ng mga overhead wires and cables natin ay parallel to each other para maayos at malinis siyang tingnan, no? Eh, dahil magkakaibang company, magkaibang araw siyang ginawa, magkaibang mga tao, no? Hindi siya na-plan, no? Kung kung paano yung pagkakasunod-sunod ng mga kable. So hindi maiwasan yung pagkakabuhol-buhol ng mga kable.
Kaya ang pag-i-install ng mga kableng ito, hindi dapat nagtatapos doon.
Uh, habang nagpo-provide sila ng services, dapat yung linya na yon ay nananatiling maayos at mine-maintain nila. Nang sa gayon, hindi nakakaabala or mag-cause ng accident.
Si Joseph at ang tatlo pang nabiktima, sariling pera na lang ang ginamit sa pagpapagamot. Hiling nila sa mga may pananagutan, bigyang aksyon ng problemang ito para hindi na maulit pa.
Hindi dahil parang normal na ay papabayaan na lang. Maliban kasi sa masakit sa mata na tignan, ang mga buhol-buhol na kable, posible ring literal na makasakit ang mga ito. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang Mukha ng Balita.